Hello mga ka-fix, kumusta kumusta at magandang araw sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa ating panibagong video na naman. Sa ngayon, ang video natin ay mag-install tayo ng tubo galing sa C R papunta ng septic tank. Septic tank. Yan, may dalawang linya tayo kasi yung isisiparit natin yung sa tubig, yung galing sa shower, galing sa lavatory, separate yan, naka-tres na tubo. Samantala yung D four na tubo ay galing sa inidoro, sa water closet yan. Ito, i-connect natin yung D three, dudugtungan natin yung D three galing doon sa floor drain. I-connect natin dito yung isang floor drain din kasi dalawang floor drain natin sa isang C R. Siya nga pala, yung mga hindi pa nagsusubscribe mga ka-fix, paki-subscribe na lang po. Matagal-tagal tayo hindi nakakapag-video. Bihira na lang tayo mag-video. Lagi lang tayo ng shorts video. Yung mga ganitong mal-, mahabang video ay bihirang-bihira na ako makapag-edit. Minsan inaabot na ng isang buwan. Sa ngayon, ito pa lang yung panibago nating video. Pag-install ng tubo galing sa C R papunta ng septic tank. Ito, i-connect natin yung pangalawang floor drain. Lalagyan natin ng P-trap. Ito yung P-trap natin para hindi sumingaw yung amoy galing sa kanal. Yan ang purpose ng P-trap. Ito yung iga-, ikakabit natin ngayon, yung P-trap. Kailangan kasi ng P-trap sa mga floor drain kasi para hindi ma-, mangamoy, hindi mang-, mag-amoy kanal yung C R nyo. Yan, may yung P-trap kasi may nakapundo na tubig yan.
Hindi papasok yung amoy galing sa labas ng galing sa loob ng drainage kasi may tubig siya naka-stock. Pag nag ano, yung hangin hindi lalabas dyan sa ano nyo, sa C R nyo. Pero kung walang P-trap yan ay sigurado yung amoy ng kanal papunta doon sisingaw sa C R nyo. Yan ang ikakabit natin yung P-trap. Sa mga linya naman ng inidoro, kahit walang P-trap na yan. Saka hindi talaga lalagyan ng P-trap yan kasi may sariling P-trap na yung water closet. Lahat ng inidoro mayroon na yan mga P-trap. Nagpupundo na yan ng tubig sa loob ng inidoro. Kaya hindi na talaga lalagyan ng P-trap yung linya ng inidoro, yung sa dumi. Straight lang yan, ano lang yan, elbow lang diretso. Kung nakakunik ka sa galing sa isang C R, sanitary T lang. Katulad nito, sanitary T yung kinabit natin dito kasi galing na doon sa isang C R, dalawang C R natin dito. Naka-L yan. Ito, tatapusin lang natin yung para sa P-trap. Lalagyan na natin ng solvent para dumikit. Kanina temporary lang yan para masit lang kung tama na o kulang pa. Ngayon eksakto na, ilalagyan na natin ng solvent. Yan, ididikit na natin, walang baklasan na yan kasi naka-solvent na. Yan, wala nang balikan yan. Ngayon dudugtungan natin yung D four, yung galing na yan sa water closet natin. Papunta na yan doon sa septic tank. Pero lalagyan pa natin yan ng ano, yung air vent. Maglalagay pa tayo ng T dyan sa ano, sa dulo niyan. Lalagyan natin ng four by two na T para yung dos diretso yan doon sa air vent ventilation yan para may may hangin naman yung linya ng tubo sa C R, yung sa ano natin sa water closet, kasi hindi yan magpa-flush ng maayos kung walang air vent. Kung Susubukan nyo walang air vent yung C R nyo, ay mahirap mag-flush yan. Mahirapan yung kasi may hangin na nakaano, nakapundo, nagbabacuum yan. Samantala kung may ventilation yan, hihigupin pa yan yung ano, yung pagbuhos nyo, pag-flush nyo ng inidoro. Ito yung dulo natin, ano yan ang lalagay ko, yung four by two na tubo, R T. Yan o, yung four by two. Kasi yung dos dyan, ilalagay natin yung air vent. Ayan lang mga ka-fix. Tatapusin na natin yung video na to kasi medyo mahaba na. Baka wala nang manonood pag mahaba ang haba na yung video natin. Hanggang dyan na lang yung video muna natin. Yan lang, may dalawang linya tayo papunta sa septic tank. Hanggang dito na lang mga ka-fix. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli po. Yung mga bagong nag-subscribe, maraming maraming salamat. Saka yung hindi pa nag-subscribe, paki-subscribe naman po. Bye-bye.